Dagdag din ni Pastor Apollo na ang mga pinuno ay hindi dapat kilabot sa mga mabuti at dapat mas lalo pang hikayatin sa boluntaryong paggawa ng mabuti at pagtulong sa gobyerno.
Hindi terror ang mga rulers sa good works, but to the evil. Ilan ng from non-government organizations, ilan na ang award na tanggap natin sa kanila? 65 as of today. 65 recognitions and awards. Sa gobyerno, ni isa wala. Mga private individuals ang kumikilala. Sa inyo na dapat kumilala sa mga katulad namin, wala ni isa man sa inyo na nag-encourage na lalo sa amin, na pumunta at in-encourage kaming lalo para kami lalong tumulong. Oh. Pinag-iinitan pa. Sino mo? At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya. Praise, ipipraise tayo. Hindi ako pinipraise eh. Sa ginagawa ko, hindi naman ako naghihingi ng praise. Kumbaga, kung talagang mabuti ka, nakikita mo ang isang constituent mong katulad ko, voluntarily, nag-aalay para sa nation building, tumutulong, kumukontribute. Eh kahit man lang pikpikin ka, we encourage you to do more. Malaking bagay na yon sa atin, di ba? Oh. Pero ang pinipraise mo, ang pinainom mo ng kape, itong mga ulupong, aano ka?
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sarah Santos, SMNI News.